Ano pa yung mga nakasalang sa committee level na panukalang batas na gustong-gusto ring marinig at malaman ng ating mga kababayang mga lolo at lola, Congressman Ompong? Maliban sa siyempre yung nabanggit nyo na.
Ayun nga, yung Geriatric Act, nasa lagpas, nakapasa na rin sa committee level. Meron tayo nakasalang na elderly care, pasado na rin sa committee level. Ito yung mga ngalaga sa ating mga senior citizens na mga napapabayaan ng kanilang pamilya.
Yun nga yung sunod ko sana ng katanungan kung paano natin ma-address dahil marami, maliban sa pinapabayaan na nga, hindi man lang pinapadalhan ng pangkain, allowance, eh minsan may mga iba pa na sinasaktan pa ng sarili nilang mga anak.
Yun.
So meron ba tayong parang pagtugon dito para hindi na nga sinusuportahan, eh, inaabuso pa ng kanilang mismong mga anak?
Yes.
Oo.
Yun nga, yun yung elderly care, saka yung elderly abuse, yung sinasabi mo inaabuso.
Oo.
Ako, pangangalagaan ng ating bawat barangay. Magkakaroon ng elderly care.
So yun yung mga binabanggit.
Yun namang mga pinagmamalupitan, may karampatang parusa yan sa mga nagmamalupit, hindi lang yung ibang tao, kasama na riyan yung kapamilya.